Ha? Murag ikaw man nagpisto sa ano ko. Sa higaan ko, hoy. Malabs. Ano bang inano mo? Ha? Uy, ano? Dito ka sa ano, lubid ko. Oh, ito, gunit ka. Hawak ka. Hmm? <laughs> Uy. Sabi. Sabi. Nasakan ka ba? Uy. Wala na. Ayan. Siya daw ang mag-ano sa ano ko, higaan ko. Yung higaan ko, oh, may, may kawayan para hindi maano yung likod ko dito sa sa cover. Para may hangin dito sa ano, ah, dito sa likod ko. Makapasok yung ha, kunting hangin man lang. Ayan. Ayan, dalawa to. Ayan. Ito ang buhay. Ito pa yung kawayan ko pang panghila kung may kukunin ako na di maabot. Ayan, si Toby gustong humiga yata dyan. Thank you for watching. Stay safe and God bless us all. Love, love.